Magandang hapon mga kasabong yan. May katanungan na naman po tayo. Galing kay Sir Mark De Guzman ng Bulacan. Ayun. Ah, Sir, Sir Edlum, pwede ba natin gawing negosyo yung pagmamanok? Sa akin, sir, medyo ano, mabigat na katanungan yan. Kasi yung pagmamanok hindi kagaya kasi ng bakahan yan, madaling ibenta. Yung pag pagmamanok, sir, halimbawa eh yung alaga nyo eh ano, ah, sinubukan nyo sa ruweda at napagtatalo yan, mahihirapan tayong ibenta yan. So sa akin, ano, para rin kayong ano, gumagambol. So nag-aalaga kayo ng manok na walang kasiguruhan kung mabebenta nyo o hindi yung magiging anak niya. So sa akin, pili kayo ng breeder, search-search nyo muna. Tapos tingnan nyo yung mga palahi niya kung nagpapanalo. Uh, piliin nyo yung magandang manok. Tapos eh magandang lahi. Uh, alagaan nyo ng uh, ano, talagang mula pagkasisiw, tutukan nyo siya hanggang sa medyo ano, uh, pwede nang ilaban, tutukan nyo yung paghahanda niya. Kailangan pag inilaban nyo siya, medyo dapat lamang yung panalo para mabenta natin yung uh, lahi ng mga manok na yon. So sa akin, advice ko lang sa inyo, uh, Sir Mark, medyo pag sa manok kayo pumasok, ilagay nyo yung loob nyo na pwede tayong kumita at pwede rin tayong malugi base sa ano, sa resulta kung uh, mananalo ba yung alaga natin or hindi. Kung mananalo, kikita tayo. Pero kung medyo uh, laging talo, baka hindi tayo mabilhan. So risky. Kung sa akin, pag-isipan nyo mabuti kung papasok kayo dito sa negosyo na to or hindi. Salamat po, Sir Mark De Guzman ng Bulacan. Thank you.